Muling magkaroon o muling nagkaroon po ng pagdinig ang Senado kaugnay sa iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa pagkakataong ito ay inisnab ng karamihang opisyal ng ehekutibo ang pagdinig. Narito balita ni Troy Gomez.
Matapos mapahiya ang mga opisyal ng administrasyon sa nakaraang pagdinig, ay puro bakanteng upuan na lamang ang makikita sa ikalawang pagdinig ng Senado kaugnay sa umano'y iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na una nang nagpadala ng liham si Executive Secretary Lucas Bersamin para sabihin na hindi ito dadaluhan ng mga opisyal ng ehekutibo. Sa nasabing pagdinig, nais sana silang questionin ni Senador Imee Marcos kaugnay sa presensya ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas, isang taon o ilang buwan pa bago hinuli si Duterte.
Subpoena na naman, pero kinakailangan natin ang pirma ni
Nais tumbukin ng senadora na talagang matagal nang pinaghandaan at magkasamang kumikilos ang Administrasyong Marcos Jr. at ICC.
Mayo pa lang, pinaplano na yata ito. At kahit sinasabi ng ating kagalang-galang Secretary of Justice, sana narito siya, sabi niya, labas-masok ang dayuhan sa Pilipinas. Libo-libo sila, daan libo pa ang pumapasok na waring di natin nalalaman. Ngunit, kilala ng ating Bureau of Immigration ang ilang ICC, mga tauhan na klaro na pumasok dito. Unang-una, maliwanag, si Maya Destura Bracken. Dumating noong October 4, 2024. Siya ay galing US at interpreter siya nung ICC. Maliwanag po yan. At maliwanag din na dumating siya sa Pilipinas.
Bukod pa kay Bracken ay inilahad ni Imee batay sa kanyang hawak na impormasyon mula sa Bureau of
Not present. Administrator
Nga, hindi nagsulputan, halos lahat ng mga opisyal
Immigration ang iba pang tauhan ng ICC na pumasok sa Pilipinas bago pa ang pag-aresto kay Duterte. Kabilang anya rito ang dalawang protection experts na nagtanggol sa mga testigo at isang investigador. Dahil dito ay nais ni Imee na ipasabpina ang ilang mga opisyal ng gobyerno para makadalo sa susunod na pagdinig.
Of the Criminal Investigation and Detection Group, Enrique A. Manalo Sentis, And then the DIL
Yes, marami pong subpoena. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao.
Ilan sa mga ipinasabpina ni Imee Marcos ay sina Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Fajardo, Crime Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre III, Philippine National Police Chief General Francisco Marbil, Special Envoy on Transnational Crimes Marcos Lacanilao at marami pang iba.
By Attorney RJ A. Bernal, and Attorney Ferdino Dodji S. Santiago. Also present. Ma'am,
Ayon sa senatora, una na siyang nagpapirma o nagpapaaproba ng subpoena kay Senate President Francis Chiz Escudero, ngunit tila walang nangyayaring aksyon. Sagot naman ni Escudero sa isang kasunod na press conference, ipauubaya raw niya ang pagsubpoena sa isang abogado ng Senado para masigurong makaiwas sa isang constitutional crisis.
Dahil sa dulo, anumang compulsory process na i-issue ng Senado na hindi kayang ipatupad ng Office of the Sergeant at Arms, siyempre hihiling ng tulong yan sa tanggapan ng Philippine National Police. Paano mo ipapatupad yon kung hindi sumasang-ayon ang executive doon?